Hello po, good morning po mga bossing. Ito nga pala yung bagong load natin na eleven thousand heads. Day four nila ngayon. So gusto ko lang i-share yung video kasi natuwa ako sa nakita ko sa mga sisiw eh. Ang gagana nilang kumain. Eh naka-ad libitum to sila. So ibig sabihin hindi sila nagugutom eh kasi may pagkain lagi sa feeder. Pero pansin nyo po, grabe. Yung, ang lalakas nilang kumain, sobrang ang gagana. Kaya natuwa ako. Uh, gusto ko yung i-share. Ang responsible ng ganito nilang appetite, yung Progastro Gold, yung Progastro, yung bagong gamit namin. Dati Progastro Plus. Pero may bagong product na trinay namin, itong Progastro Gold. So maganda siya, maganda siya. Mabilis lumaki yung mga sisiw natin, yung mga manok natin, mabibigat. So ayan, no, yung video nagpapakita lang na napakaganda ng product. Nagbibigay ng magandang appetite sa mga sisiw. Maganda kasi pag ganyan eh, yung foundation nila nabubuo na eh. Hindi na sila madaling magkasakit, tsaka yung mortality magiging less na kasi maganda na yung gut health nila. Tsaka na-absorb nila yung mga nutrient galing sa feeds tsaka sa vitamins na pinapainom natin.